Humaharap na naman sa matinding gutom at malnutrisyon ang daan-daang libong residente sa Gaza. Ito ay sa gitna ng pagpapalawak ng operasyong militar ng Israel sa teritoryo na ayon sa World Food Program ay balakid sa pamamahagi ng pagkain at iba pang tulong. Si Jessica Bautista para sa report.
Noong Huwebes, sa isang soup kitchen sa Beit Lahia, Gaza, grupo-grupong Palestinians nagitgitan upang umabot sa rasyong pagkain ng mga boluntaryo. Kasama rito ang mga batang nag-uunahan para sa isang pirasong tinapay at sopas na lintehas. Ayon sa mga residente, nagsara na ang mga panaderya sa lugar kung kaya't mahirap makasumpong ng tinapay. Kasabay ng pagkalam ng mga sikmura, panawagan ng bawat individual na tulungan sana ng mundo ang kani-kanilang mga pamilya.
تسكرت المخابز وفيش حاجة، مش لاقيين حاجة ناكلها، وجينا على التكية، تكية دار المدون، على أمل إنه يطلع لنا رغيفين خبز، صحن طبيخ. إحنا بندعو كل العالم إنه يقف معانا ويخلوا إسرائيل تفتح لنا هالمعابر، خلينا نقدر نعيش. وإحنا بنبعث لكم نداء عاجل، إحنا في وضع صعب جدا وبدت مجاعة حادة تدخل منطقة الشمال عندنا.
Sa isang desperadong pakiusap, sana hindi umabot na magkasakitan na sila para lamang sa isang pirasong tinapay.
هو حنموت من الجوع، الناس حتاكل بعض، حيصير جرائم وحنقتل بعض عشان رغيف خبز وعشان صحن طبيخ. هاي زي ما انتم شايفين، يعني حتى عند التكية بصير مشاكل وبيهجموا الناس على انه يطلع له رغيفين خبز، صحن طبيخ. فزي ما انتم شايفين ان شاء الله بتغير هالوضع.
Ayon sa World Food Program, hindi ito makapaghatid ng bagong supply sa Gaza ng higit sa 3 linggo na. Ayon dito, 2 linggo na lamang ang itatagal ng natitirang stock na pagkain nito. Ayon sa Israel, noong ceasefire, mahigit sa 25,000 aid trucks ang pumasok sa Gaza lulan ang 450,000 tons ng tulong. Sinabi naman ni UN spokesperson Stephanie Dujarric na kakutya-kutya na hindi makapagbukas ang mga panaderya dahil walang harina at gas. Ayon naman sa Hamas, nasa matinding gutom na ang Gaza at ang sitwasyon doon ay isa sa pinakamalalang krisis sa kasalukuyan. Jessica Bautista para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.